And we are back, mga kaibigan. Ang ating exact location ngayon ay ang Zoobic Safari Adventure dito sa kanilang parakeet section. As you can see, napaka-friendly ng mga parakeets na kasama natin ngayon. Gusto nila maging host din ng APRUB. At kasama pa rin natin ngayon dito sa ating pagbisita sa Zoobic Safari Adventure ay si Kuya Rick Kabalik.
Rick.
Okay, Kuya, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon rin po.
Okay, si Kuya ay isa nating ah, kapatid na Aeta at alam naman nating lahat. Sabi nga sa history natin, wala pa ang mga dayuhan, narito na sila. Kaya kung merong maituturing na isa sa mga tunay na mga Pilipino kahit sa looks, no, ang ating mga kapatid na Aeta. Now, Kuya Rick, ikaw ay dating nakatira doon sa malapit sa bunganga <laughs> ng Bulkang Pinatubo.
Opo.
Okay, kaya nung pumutok ang Bulkang Pinatubo,
Ah, na-displace po kami kasi yung community po namin natabunan, kaya napunta kami sa lowland, sa bayan na po.
okay, du- kailangan yung bumaba, ano?
Opo.
Pagkatapos, of course, ah, sa mga sa culture ng Aeta, napakaimportante yung i-preserve yung ating nalalaman, ano, yung sa hunting, pati yung ah, sa dance natin, pati yung sa pagsasalita.
Opo. Opo.
At ikaw ay isa sa maituturing ng mga kabataan o nakababatang Aeta na ito ang gustong mangyari.
Aeta po. Opo.
Okay. At iyon ay nagagawa mo dahil ikaw ay isang empleyado dito sa Zoobic Safari Adventure.
Oo.
Ano yung primary na ginagawa mo dito? Ano yung duties mo dito?
Ah, bale po ako, isa ditong nagbuo ng Aetas Group na sa tawaging Aetas Trail po.
Mhm.
Ah, gusto ko lang po maipakita na kaming mga Aeta na patuloy pa rin kahit papaano, maipakita sa larangan ng mga masa o sa lipunan na makilala na mayroon pa ring Aetas na ipinagpatuloy yung kinagawian na pagsusot ng bahag, pagsasalita ng kultura namin.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi although sa eskwelahan tinuturo yung culture namin, pero lalo na yung mga galing siyudad, hindi nila napapag nakikita ng personal.
Oo.
Kaya ngayon ginawa ko po, nagbuo ko para maipakita. Magpunta man sila dito yung galing siyudad, makita nilang personal, makausap kami.
Mm.
Hindi yung pag-usap-usapan lang kami sa dyaryo, sa T V, o gano'n sa ibang pahayagan na ganito, ganito.
Makilala kayo talaga, oo.
Opo.
Kasi iba nga naman yung, ah, binabasa mo lang ano, parang istorya lang, eh, parang parang nanood ka lang ng pelikula kaysa dun sa na-meet yung isang katulad ni Kuya Rick.
Opo. Opo. Oho. Opo.
Okey. Now, ah, kasama sa, ah, kumbaga embedded na 'no sa culture ng mga Aeta yoong alagaan ang environment.
Opo. Mm. Opo.
So, palagay mo ba nagagawa mo yun dito?
Na ano po?
Na naitutuloy mo yun, yoong, ah, layunin ng mga Aeta na alagaan ang environment?
Opo, yung kagaya po yung mayroon akong kasamahan sa mga maintenance groups na nag, ah, nagpa tree planting, gano'n, nagtatanim po.
Mm.
Tapos yung mga kahoy hindi sirain, bu- bukod do'n, although Dapat alagaan pa para hindi masira, lalo sa kagubatan.
Oo. Oo. Okey. Alright.
At lalong-lalo na po sa mga katutubo ay meron po siyang tawagin na nakasiparit, meron kaming laws na panuntunan na yung I P R A, yung Indigenous People Rights Act, na kasama na po, covered na po yun sa pangkalikasan, yung sa mining na kinakailangan bago magkaroon ng project ang pamahalaan na mailunsad ay magkaroon muna yung, ah, pahintulot sa pamayanan bago mailunsad yung project.
Yes, yes. Mhm. Mm. Mhm. Right, may paalam muna, okey.
O paano po yung tawagin pre-prior informed consent na malugod na maliwanag sa pagsang-ayon ng mga katutubo o maipaliwanag kung makakatulong ba ito sa pamayanan at hindi.
Right. Oo, naipaliwanag, oo. Okey. Now, merong, ah, hindi pala meron kundi kung talagang aaralin natin, itong area na 'to sa inyo, eh.
Parang ganun po. Opo. Opo. Opo.
Okey. Talagang sa inyo ito at, ah, may mga areas dito na dineclare talaga na ancestral domain ninyo.
Hmm. Opo, opo.
Ibig sabihin kung merong masusunod at merong ipepreserba, yun ay yung may kinalaman sa inyo, okey.
Opo.
Ang kaibahan lang mo doon sa mga naiturong Aeta nung nakaraan, katulad ngayon mga kaibigan, if you can see, he is very, very prolific, ah, sa pagsasalita.
Mm. Mm.
Pero kung titignan ninyo, naka-ano pa rin siya, naka-native attire. Ano yung tawag ninyo sa sa suot ninyo?
Lubay. Lubay at saka bahiling po sa babae.
Lubay, okey. Sa babae. At ito talaga yung kanilang suot as Aeta 'no, ito yung pagkakakilanlan sa kanila.
Mhm.
Napaka-friendly talaga ng ating mga parakeet.
Mm.
Okey, now, ah, bukod doon sa kasuotan, kanina ay may nakita tayong sayaw ninyo 'no?
Opo. Opo.
Pagkatapos nandiyan pa rin yung nagsasanay pa rin kayong magpana.
Opo.
Although kung tutuusin wala ng need kasi dati yun yung ikinabubuhay niyo, nagha-hunt kayo.
Opo. Opo.
Ngayon, isa na kayo sa pumipigil dun sa mga nag-i-illegal hunt nga dito, okey.
Opo. Opo.
Anong palagay mong contribution niya ang pagpe-preserve niyong 'yan sa kultura ng mga Aeta sa kabuuan ng yaman ng Pilipinas?
Ah, kasi para sa akin po ay mahalaga yung kalikasan sa aming mga katutubo kasi doon po kami nabubuhay.
Okey.
La, pan, dahil yung lupa ay buhay po. Ah, kaya noon po na napagsiya, napasyahan nung wala pa po ako dito sa Zoobic Safari, nag-ikot po ako sa buong Pilipinas ng twenty-seven months para, ah, nilakbay ko po ang Pilipinas para makita ko kung anong pagkakaiba ng tao sa Pilipinas.
Mm. Hmm. Mhm.
Kung akala ko ho noon, ah, kami lang ang mga Aeta na nandito sa Luzon, yun pala, lahat ng pulo sa Pilipinas ay merong katutubo.
Oo. Oh.
Visayas, Mindanao.
Magkakaiba lang, pero may kakanyahan siya, okey.
Opo. Mm-hmm.
Ngayon, doon sa mga sabi mo 'di ba, Kaya mo 'to ginagawa kasi, ah, iba yung nakikita lang sa libro, napapanood lang, ikaw nami-meet ka.
Mhm. Opo. Mhm.
Kung halimbawa may mga nakikinig ngayon ng mga estudyante tsaka doon sa mga kulang ang kaalaman sa mga katutubong kapatid naming Pilipino katulad mo, ano yung pwedeng sabihin mo sa kanila?
Opo. Opo. Ah, para sa akin po, sana yung mga kapatid o katulad ninyo na sa unibersidad o mga lowland people na kami rin yung mga katutubo ay kilalanin niyo bilang tao na hindi yung maliit-maliitin o parang langgam lang na apak-apakan sa, na ka, katulad ko, para sa akin kapantay ninyo at gusto ko rin na makilala sa lipunan na kami ay igalang din ninyo dahil katulad ninyo kaming tao rin.
<laughs> Oo, kasi kung kung tutuusin ang mga Aeta naman gumagalang naman sa mga taga-lowlands, oo.
Opo.
Hindi niyo tinitignan na mas mataas kaysa lowland, gano'n ba?
Mhm. Ay, hindi naman po.
Hindi naman. Ngayon, doon sa mga katulad mo rin na kay ikaw kasi nakapag-aral ka, ah, i- i-encourage mo ba yung mga katutubo nating mga kababayan na mag-aral din at the same time pinipreserba yung kultura?
Opo, ka- katulad nga po sa aming community, mayroon kami pong communities na parang style, ah, para siyang private o sariling ano, ah, bukod doon na mayroon kaming sikat school na doon mag-aral bata o matanda man para maka hindi nakaabot sa school doon mag-aral po.
Mm.
Katulad ko, tumutulong po ako sa mga paralegal training, sa mga I P rights education na para sila ay matuto rin na, ah, hindi pagtawan-tawanan pagka katulad sa mga eleksyon na gamitin lang kami na hindi namin alam.
Hmm.
Kaya pinaparating ko sa kapwa ko katutubo na sana ipagmalaki nila yung sarili na kahit hindi man nakatapos o nakaapak sa mga larangan ng eduka-, edukasyon na lumaban din at ipakilala ang karapatan bilang katutubo na sana makilala rin kami.
Mm. Sa unibersidad, mm.
Kaya sana po, ah, yung katulad ninyo ay makapagpaabot at maka, ma-, maiparating sa kanila na kami rin ay kapantay rin sa pagbabago ng lipunan.
Mhm. Pilipino ka rin?
No.
Parang ako, okey? Kahit magkaiba ang size, ang height, ang kulay ng buhok, ang texture ng buhok, ang kulay ng skin, si Kuya Rick ay kapatid nating Pilipino. Kuya Rick, maraming salamat.
Opo. Maraming salamat po.
Kuya Rick Kabalik, isa sa mga, ah, Kabalik pala, Kabalik, oo, Rick Kabalik, isa sa mga kapatid nating katutubo na ngayon ay tumutulong sa pagpreserba ng environment at awareness ng environment dito sa Zoobic Safari.
O, kabalik po.
Magbabalik pa rin ang APRUB.